Hello guys! This is M Jane Lubarbio Vlog. So ngayon po ako po ay magluluto ulit ng brown kobuz ng aking tatay. So yan lang po ang aking iluluto for today. At hindi po siya magpapaluto ng kanin or ulam, basta ito lang daw po. Tapos papartner lang, papartner lang po niya yung tea, no? So ayan po guys. So, napakadali lang po ng aking uh, niluluto po palagi po rito, no? Kaya, napakasimple lang ang kinakain po ng aking tatay po. So, ngayon, ito po yung uh, aking pagpiprituhan ng brown kobuz. So, mag-umpisa na po akong magprito ng tinapay po. Painitin na po natin itong uh, kawali na aking pagpiprituhan. So, yan. And then, pahiran na po natin ng mantika. Kasi may mantika po itong kawali. So, ito na po yung aking gagamitin. So, kailangan guys, mainit po yung uh, kawali para hindi po magdikit po yung flour. So, maglagay na po na, maglagay na po tayo guys dito, no? So, ayan, mainit na po. And then, i-flat lang po natin. I-flat hanggang sa maglapat po. Para po siyang pancake. Ano? So, yan, lapat na po. And then, takpan na po natin para madali pong maluto.
Kaya ayan, ganyan lang po kadali ang aking uh, niluluto po palagi po dito dahil napakasimple lang po ng aking amo. Kaya ayan guys, tinapay lang po sa ngayon ang aking lulutuin para pang lunch po ng aking tatay. So, hintayin na lang po natin na maluto po, no? Kaya tingnan natin guys kung luto na po yung kabilang side. Ayan po. Ah, ayan. Hmm, diba? Then, baliktarin po natin. Oh, ayan. Ayan po. At takpan po muli. At pag naluto na po yung kalahati po niyan, yung kabila. So, tapos na po. Yan na po yung pinakatinapay po ng aking tatay. So guys, tignan na po natin kung luto na po yung brown kobuz. Ayan! Tingnan niyo po guys, luto na po ang brown kobuz ng aking tatay. Oh, luto na po siya. Ayan. Hmm. Thank you guys for watching.